Punta lang kami para kumain. Kasi sabi nila masarap. Pero andito yung pagkain, no? Andito yung pagkain. Hindi ko nagustuhan.
Hello guys, good morning. Kakagising ko lang ngayong araw na to. Kaya ngayong araw na to, gagawa natin ng reaction video yung nangyari kasi sabi nga nila na kasi may napanood akong video guys na sabi nila ito, kung nakikita niyo sa likod ko, yan nakikita niyo sa likod ko na meron daw taga pumunta doon, taga Samar siya. At saka yung dalawang babae, taga Taguig daw, eh nadismaya daw kay Diwata kasi nga daw hindi daw masarap yung mga ano niya, eh wala tayong magagawa kung decision nila yon. Pero hindi ako basher guys ha. Kasi fan talaga ako ni Diwata kaya pupunta ako sa 11 para matikman at totoo ang sinasabi nila. At mga siyempre, alam mo naman guys, siyempre, kailangan sumunod tayo sa mga trending. Kasi nga, sa totoo lang, kasi hindi naman natin masisisi Diwata kasi nga sobrang busy niya, sobrang marami siyang ginagawa. Siyempre ikaw naman kung halimbawa, everyday, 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 lagi na lang ganyan, picture, video, picture, video. Siyempre, mapapagod din yung tao kasi tao din niya naman, may katawan yan. O, eh, yan lang natin, respeto lang natin. Siyempre bilang isang sikat na sikat talaga, yun ang mahirap. Lahat ng mga kilos mo is lahat kitang-kita lahat ng mga kilos mo. Kaya siguro mas maganda, <laughs> Diwata, huwag ka na lumabas para yung mga tao. Pero di mo pwedeng masasabi na hindi pwedeng lumabas kasi kailangan niya lumabas para sa kanyang business. O, di ba? Kahit ano guys, tignan nyo, kahit nakaganito ako, kailangan mag-content tayo. Kasi kailangan natin mag-content ng marami guys. Content creator tayo, kaya wag tayong mawalan ng pag-asa. Okay? Alam ko maraming vlogger na pupunta dyan sa Diwata. Ayan. Soon naman kami naman ha. Para naman makapag-video kami dyan sa Diwata. At siyempre, i-ano natin, i-review natin yung sinasabi ng Ciken Joy at saka ano ba yung Pares, o, di ba? Ganun lang kasimple guys, basta ang importante, magtulungan lang kung kaya ka, kaya, di ba? Kasi hindi naman lahat ng tao at hindi lahat ng tao mapiplease mo na siyempre kailangan respeto rin natin siya kasi tao lang din naman siya, nagkakamali. Ganun lang kasimple. Pero hindi naman lahat ng tao is ganyan. Kaya hayaan mo na lang sila. Basta importante, enjoy lang at ikaw ang yayaman, Diwata. Yun lang guys. Edward Lacsina po ah, kapogi ng Tarlac City. Paki-follow niyo na rin po ako. Thank you and God bless.